Hello, maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug maayong gabi pod sa inyong tanan mga boss. Kumusta inyong kagabi nung karon? Nakadaog ba mo sa tuang two three five niya gi-advance nato na gabi ug upload no? Ah, kauban na sa mga regalo nato gabi eh. Mo ni atong special kombinasyon na gi-upload advance gabi eh. Okay mga boss, ang kauban ani niya kay two eight five mga boss ha. Kung nakalantaw mo ug nakakita mo, iyo nag-recap ganiha, nag nag-ingon ko sa inyo ha ganina mga boss, ah, pagpahabol nato sa nine P M draw, nag-ingon ko sa inyo ha, nabalikan yung lantaw ang atong gi-upload gabi eh, na regalo. Kay tuwa dito atong hot kombinasyon. Di ba mga boss, wa ko masayop og remind sa inyo ha, gi-remind ta mo ganihang nine P M, nabalikan yung lantaw ang ato ang gi-upload gabi eh, na regalo ug ang probables na gi-upload nato ganihang buntag, okay? Nag-remind ko sa inyo ha, nag-remind po ko ganina mga boss sa five ha. Ang ingon ko sa inyo ganina ang five hot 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 sa ko ang guide. Ug doon na may kapamari sa singko, parisin ninyo ha. Gayon ko sa inyo mga boss ang singko. Ug di gani kalusot karong five P M, ingon pa ko sa inyo ganina, balikin ninyo. Kung nakapamaris mo ani mga boss, congratulations sa inyo ha, ha. Og ang ato ang two five na last two pair, ah, five two na last two pair. Congratulations kung nakapamaris mo na sa atong last two pair na two five. Ganiha, pasok po na to ang six two na pairing, okay? Kung nakapamaris gihapon mo na ganihang buntag, congratulations sa inyo mga boss ha. Okay? Ang atong pasakay ganiha mga boss, ang atong mga pasakay, gi-remind po na ako na sa inyo ganinang, ah, nine P M, pagpahabol na to, ingon ko sa inyo ha, na pag-pick mo sa atong pasakay. Ang atong pasakay mga boss, mo ni ha. Remind ako napakita sa inyo ha mga boss, ang atong pasakay kay mao ni mga boss sa atong pasakay. Ah, two, five, three, nine, six, eight, four. Mo na atong pasakay mga boss ha. Nag-remind ko sa inyo ha mga boss. Ganiha ang atong pasakay nag-gate two ha, sixty-two. Karon nag-gate, ah, nag-gate three na gyud siya karon ha. Kay ang result kay two five three man. Mo nag-gate three na gyud karon ang atong pasakay, okay? Mo nang gingon ako sa inyo pero mga boss, always ko gaingon sa inyo ha nang atong pasakay pag gate two o gate three mo ana mga boss. Okay? Ah, wa ko masayop og remind sa inyo mga boss ha. Nag-remind ko sa inyo ah, ganiha ah, five P M, nag-remind po ko sa nine P M. Na always niyo balik lantaw ang ato ang mga probables o ato ang regalo. Okay? So karon mga boss, mag-advance mag-advance sa pud tag regalo ha. Maghatag na pud og advance regalo para ugma mga boss ha. fourteen. Para ugma ni mga boss ha, fourteen ato ang advance regalo. Ha? Ah, fourteen. Okay mga boss, para ugma niya fourteen.
Okay? Ato ning advance regalo og special, special kombinasyon og pabonus ang atong ihatag karon adlaw, ah, karong gabi una mga boss, para ugma sa August fourteen, twenty twenty-four. Okay mga boss? Okay, maghatag na ta mga boss uh, sa ato ang advance regalo og pa- special kombinasyon og pabonus. Uh, respetari lang pod ugma niyo pohon mga boss ha, ay inyo kalimti ang ato ang advance karon ha. Congratulations mga boss kung nakagitri mo sa atong pasakay. Ha, always ko gayon sa inyo ha. Nya gihatag pag ginato ganina sa agi-upload pa ginato ganihang buntag, uh, advance nato ni gabi pa ni atong gi-upload ha mga boss, ang two three five kauban sa two five eight ha. Lantawan niyo mga boss og balik kay naa dito mga boss, target kay na mga boss ha. Wa ko masayop pag-remind sa inyo ha mga boss ha. Okay, maghatag na ta mga boss og uh, advance regalo para ugma. Okay? Respetari lang niyo mga boss pohon ni atong advance regalo ha para ugma mga boss. Uh, respetar lang sa mga ganahan. Uh, wa pud ta masiro ganong adlaw no. Abi na kung masiro ta karong adlaw ba. Okay? Ang ato ang pahabol sa nine P M mga boss, giligasan no. Ako lang di kuan. Ang pahabol nato sa nine P M, nagpahabol ta og uh, five eight five eight zero o gilig, atong gipaligas kaniya no, one five three. Ah, one five three o wa ko masayop, uh, one three five man to siya no. Muna atong gipahabol ganina ba nine P M. Ah, ang paligas nato ligas jud. Ang atong paligas ligas jud. <laughs> Pero congratulations mga boss ha, kung nakapick mo og balik didto sa ato ang two five three na target kaayo. Okay mga boss. Ang atong regalo karon para ugma ni mga boss ha. Para ugma ni atong regalo. Okay mga boss, atong regalo kay four two five. four two five mga boss atong regalo. Pag target og rumble mo ani ha. Ang iyang shadow ani nine seven zero. Okay mga boss, pag target og rumble mo ana. Kining nine seven zero mga boss, pwede nilo bago ng zero ha, mahimo ng uh, nine seven one. Okay, respetari lang niyo mga boss, target og rumble. Okay mga boss, muna atong regalo. And then next natin ay special combination na natin mga boss. Respetari lang mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang po ninyo po natong regalo karong para ugma ha. Para ni sa August fourteen mga boss ha. Okay, special combination nato mga boss. Special number. Mga boss, duha ni atong special kombinasyon karon ha. Duha ni kabuk mga boss, kay ibalik na ako ang five two eight karon. Ha, ang five two eight ibalik na ako karon, duha ni atong special kombinasyon. Okay mga boss, respetari lang po ninyo mga boss ha. eight five zero. eight five zero mga boss ha. eight five zero og eight uh, five two. Okay mga boss, duha ni siya kabuok atong special kombinasyon mga boss karong adlaw. Kay nagpakita ang five two eight mga boss ha. Ang eight two five nagpakita pod karon ang eight two five, basig mo buhagay na ni ugma, respetarin ninyo mga boss ha. Okay? And then next na tayo mga boss, respetarin ninyo ha. Paulit-ulit na po ako, respetarin ninyo mga boss ugma ang eight two five. Hen, kini atong special kombinasyon karon, respetarin ninyo mga boss. Okay mga boss, ah, dito na tayo sa pabonus natin mga boss. Ating pabonus para ugma puhon sa mga ganahan lang mo sabay ha. Sabay lang ninyo mga boss ato ang uh, kombinasyon na ihatag karon. Sa mga ganahan lang pud mo sabay ha. Okay? Atong pabonus karon kay atong pabonus mga boss karon kay kani mga boss atong pabonus karon ha. seven two zero. seven two zero mga boss, ang iyang pali ang iyang shadow ani mga boss kay two seven five ha. two seven five iyang shadow ani mga boss ha. Respeta rin ninyo mga boss two seven five. Pero ato ning paligasan mga boss ha. Ato ning paligasan mga boss. Ang paligas ani mga boss, depensa. Ang depensa ani mga boss one two seven. Ha, one two seven ang iyang depensa ani mga boss ha. Okay? Respeta rin ninyo mga boss ugma target og rumble. Okay mga boss, target og rumble, respeta rin ninyo ugma na siya mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ugma po mga boss ha. Ang eight two five mga boss, akong gi-remind sa inyo ha. Respeta rin ninyo balik mga boss ang eight two five, okay? Ha? Before ta mag-exit mga boss, binili ko nyo like. Ha? Binili ko, binili ko yung like mga boss and then subscribe sa atong YouTube channel. Kung wala pa mo ka-subscribe sa atong YouTube channel, uh, palihog og subscribe mga boss. And then sa mga uh, always na nag-support sa atong YouTube channel, maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga boss ha. Uh, hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa inyo palagi mga boss. Thank you, thank you so much po talaga. Okay mga boss, may exit na ako. O good luck o God bless para og mapun sa ato ang gi-advance karon na regalo, special kombinasyon ug pabonus. Ug congratulations sa mga nakapick sa atong kombinasyon karong adlaw ha. Ha, maghatag og mapuhon, gamay ra pud atong hatag mapuhon ng mga kombinasyon mga boss ha. Okay mga boss, mo-exit na ako, okay, mo-exit na ako kay gabi na. Ah, daghang salamat sa inyo mga boss ha. Ay, naday ko mga kon mga boss kanyo. Sorry, sorry ha. Basig nalay mo sunod ani mga boss ba? Respetari lang niyo mga boss ha kini. Ah, basig mosunod niyo ha. Og kare. Ah, kana mga boss, respetari ninyo basig mosunod sa two five three karon mga boss ha. Basig mosunod lang ha. Ugma pohon. Ah, respetari ninyo mga boss, basin mosunod. Basin mosunod mga boss ha, respetari lang ninyo. three to five days mga boss. three to five days basig na mosunod ani mga boss ha. three two five, ah, mali.
three to five days mga boss ha. Timan ninyo mga boss, three to five days basig na mo sunod ani sa ilaha mga boss. O wa hibaw eh, basin ugma, respetarin lang yung mga boss ha. Basig na mo sunod ana. Okay mga boss, may exit na ko o God bless sa inyong tanan og maraming maraming salamat. Good night po mga, mga boss and God bless po ulit. Maraming salamat po.